Good morning, tatawid na kami. Naghanap kami ng pagkakainan ng lunch.
Late lunch, late breakfast, late na lahat.
Late lunch. Late lahat. Dahil?
Dahil tulog si nanay.
Okay lang yan kasi anniversary naman namin eh. Kahit anong gawin namin, okay lang.
So today we're going to eat first.
Ah.
Food is life.
Oo. Tapos, magte-train kami.
Dapat.
Dapat. Dapat. Kaso, parang mas madali yung taxi eh, no? Times 10 nga lang babayaran.
Super pricey kasi ang taxi.
Gusto mo pa uwi, tren tayo, no?
Kailangan muna natin alamin yung exit kasi hindi ko makita yung exit na
Di ba sa orange daw?
Sabi orange.
Oo. Anong pagbayad ng taxi? Ano ba?
Cash.
Cash lang, no? May cash ka pa ba?
Meron.
Withdraw tayo pag nakita ATM. Ayun o, ayun o, ayun o, ayun o. Yun yung gusto ko.
Alin?
Ayun o, may nakasulat.
Ay, sa harap.
Na ano. Tatawid tayo dito.
Oo, 맞아.
Yun yung bilihan ng chicken eh. Ayun o.
Alin?
Oh, tama na, lateral so. Lupit mag-jogging na no, hindi naka-replay yan ha, pero pabaliktad yung lakad niya. Yun ang pampabilis mag-basketball.
Asan ba?
Ayun o, yan siya oh. Oh, oh, bagal oh, bagal oh. Oh. Ah.
Kasi lang yung mga tao dito sa ano, no?
Saan?
Camera.
Bakit?
Lagi silang nakatingin.
Siyempre, ano, baka ma-discover eh. Alam mo na. G25, tingnan nga natin yung loob ng G25.
Ano ba yung G25?
Parang 7-Eleven. Laging dyan sila may bit-bit na plastic eh. Uy, ano yan?
Daiso.
Ang lamig, sarap. Ang sarap pa eh, no? Pag ganito oras. Wala, paano buksan? Ah, parang 7-Eleven nga. Pareho. Wala pa rin Yakult. Tara, kain na tayo. Wala talaga.
Ayan.
Wala Yakult. Ah.
Uy! Number 1. Parang sarado pa siya.
Ito open pala.
Ayan dyan oh. Taas.
Sa mga journal. Ayun.
No burger brand.
Gusto mo ba try dyan?
Dito tayo, may soup dito eh. Ayun oh. Laban.
Ito, puro soup lang to ah. Walang ibang food. Ito, chicken.
Puro takboki no.
Okay lang naman.
Bulgogi beef. Ito. Tapos puro no, ano yun, noodles.
Puro mga tteokbokki o noodles lang to.
Ano, pass? Pass tayo dito. Tteokbokki yan to eh. Ito.
Puro burger naman.
No burger brand. Hanap tayo iba. Ay, may tempura pala eh.
Meron.
Ito, parang tempura pala to.
Oo. Gusto mo ba?
Oo, oh, para tapos na to. X na. Eh, no, may ganito rin oh. Ano ba yan? Katsu? Ayaw? O, mamaya na yan. Okay, pasok na. Push. Di ba?
Sorry.
<laughs>
Cheese water boneless chicken tteokbokki.
Yan. Let me check. Tara, upo muna tayo. Dito tayo. Ayun, dun. Tayo lang.
Do you need English menu list? Yes, please.
Yes, English.
Thank you.
English menu? Pili siya, oh. Parang maghahati pala tayo sa gitna. Tapos, kanya-kanyang side dish.
Isang noodles lang yung kukunin natin.
Oo. Yun, katulad dito sa likod ko. Isa lang ang menu.
Teka lang kasi English.
Wala pa
Hindi, ito lang kasi English. Isa lang, love. Okay na to. Pare-parehas lang siya actually.
Yung toppings lang pagkakaiba, no?
Pipili ka lang ng ganyan, oh. Pag ganyan. Ikaw na pumili. Tapos bumili ka na lang ng tempura, tsaka no, kahit yun lang.
Sige.
Yan, kung gusto mo. Spicy chicken.
Ang ganda, soy. Spicy chicken. Spicy chicken.
I think doon ko kailangan umorder sa harap. Ano ba to? You have to wait. Parang masarap yung ganun, labo. Yun o, yun o, yun o. Yung may noodles pa din.
Alin?
Ayun o, hindi. Eto, eto.
Ah, may noodles nga.
Kaya tteokbokki and noodles. Ito, ito. Ayan, ito naman may cheese na may ano. Pwede din. Or ito. Diba?
Seafood to eh, no?
Kasi seafood.
Seafood. Parang ito ang the best.
Parang mas okay to. Ayun eh.
Ito? Walang, ito.
Medyo spicy lang yan. Matindi-tinding spicy yan.
Best seller nga to eh. Ito o kaya ito. Ayoko na squid eh. Ito na lang, no? Tapos, sa isa niyan,
One ito.
dito. Ay, ito pala, oh. May mga ano.
Hindi, yan kasi combo yan, love.
Ito na tayo.
Combo meals na siya. So, alin yung pinili natin kanina? Ito.
Ito.
Anong kasama niya? May kasama siyang potato.
May,
Ano ba to?
Saan ang drinks? Iced tea?
Iced tea. May potato, ano na yan, love.
<clears throat>
And then you add chicken na lang. Potato and garlic corn.
Parang ito ata mas maganda eh.
Super spicy to. Itsura pa lang.
Ay, hindi spicy. Ay, hindi spicy siya.
Spicy challenge nila yan eh. Pero super spicy niyan, kulay pa lang.
Ayaw na spicy. Ito ata call oh. Sorry, hindi namin alam eh.
Paano ba ito? Di ba dito nagbabayad? Ay, hindi ba dun mag-order? Love, wala na ata ako.
Ah, we order here?
Hello.
We order here? This one?
This one, choice one, choice one.
Yes. Ah, choice one.
Side choice one, drink choice one.
Okay. Okay.
Okay.
This one.
This one. <clears throat> And the side dish is
Then, this one.
Potato,
Okay, potato. And then we add
drink choice one.
drink, iced tea.
iced tea? No? Choose 1 liter of
What's that? Green grapes or tropical fruit. Alabo.
green grapes na lang tayo. Green grape.
Green grapes.
Green grape.
Green grapes.
Do you have
And then this one, this one.
This one.
One. And then, ano pa gusto mo?
this one? I want...
Chicken.
What is better? What is good?
<laughs>
Recommend this one.
This one.
What's this one? Honey soy. You want honey soy?
I think this one is better.
This one.
This one.
Ah.
It's long time. Cooking time long time.
Okay.
Long time. It's okay.
Then, yeah.
And set and potato, green grape.
Yes.
This one.
Mm-hmm. This one.
This one.
Okay. Thank you. Love, hindi kumukonect yung internet ko. What's wrong?
Baka ano, naubos mo kagabi. Ay, ang ganda. Teka lang, tingin ka dyan.
Paano?
Tingin ka muna dito. Isa lang.
Paano ano?
Naubos mo na ata eh.
Paano mag-register ulit? Akin na, register ko. Try ko.
Teka, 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 teka.
<clears throat>
Ano, ended today?
Kaya na, kaya na.
Na, one day lang ata yun ano mo.
So, register din ako ulit.
Magkano ba yun? 100?
399. Mahal, no?
Di ba dapat 3 days yun?
Hindi kasi nakadepende yun sa gig eh. Pwede mo ba akong loadan?
Nang?
Ng regular load? Kasi wala na akong regular load.
Sige. Ilan?
Lagyan mo ng 1,000.
Sige. Babay ka muna.
Bye-bye.